Mayor Cristy, ah, maraming maraming salamat po sa mga tulong na ipinabot niyo dito sa aming barangay. Ah, taos puso po ang aking pasasalamat, lalong-lalo na po sa mga pro- projects na ibinaba niyo po dito sa aming barangay. Ah, kagaya na lang po ng mga pag-upgrade niyo ng kalsada dun sa may Capitol Garden Subdivision na uh, malaking ginhawa po sa mga kabarangay ko na nakatira doon. Dahil na nawala na po yung baha. Ganun, dahil ganoon din po yung sa pag paggawa ng drainage doon sa may Capitol Garden, ah, talaga po naka, nakaginhawa, sa mga, nakaluwag sa mga kabarangay ko sa may Capitol Garden. Maraming maraming salamat po at asahan niyo po ang aming suporta sa inyo na alam po namin ang pagmamahal niyo sa buong lungsod ng Tarlac. Ganoon din po sa aming barangay. At susuklian po namin ito ng pagmamahal at pagsuporta sa inyo. Na- Ano man po ang adhikain nyo na, at na alam po namin na makakabuti dito sa siyudad ng Tarlac. Maraming salamat po.